Iba't ibang klase ng pasalubong na talaga namang masarap at sigurado akong magugustuhan ng pagbibigyan mo. Lalo na itong kanilang pinagmamalaking buko pie na siksik na siksik sa buko at siguradong hindi ka lugi sa lasa. Dito lang yan sa Neneng's Buko Pie at Pasalubong. Itong Neneng's Buko Pie ay isa sa pinagmamalaking pagkain dito sa Calamba, Laguna na kung saan dahil sa kanyang angking sarap, siksik sa laman at higit sa lahat, nanunuot ang sarap ng buko. Kaya naman kung mapadaan ka dito sa Real Calamba, Laguna, hanapin mo lang ang Neneng's Buko Pie nang matikman mo kung gaano kasarap ang kanilang specialty, ang kanilang pinagmamalaking Buko Pie.
Hello po, magandang umaga po. Ako po yung may-ari ng Neneng's Buko Pie, si Neneng Alcantara ng Real Calamba, Laguna. Nais ko po sanang ibahagi sa inyo ang aming masarap na buko pie na kung saan ay napakalambot at napaka-crispy na at masarap sa panlasa ng kahit sinong makatikim, siya ay mahalina at masasarapan at babalik-balikan ng aming buko pie. Ito po ay 30 years na po since nang umanak sa aking anak na siya ay 30 na ngayon, 30 na rin po yung aming buko pie. Kaya sa mga suki at mga magiging suki pa, punta lang po kayo sa aming Neneng's Buko Pie at matitikman nyo kung ano gaanong kasarap ang aming Neneng's Buko Pie. Ang aming pong buko pie ay napakalambot ng buko. Talagang buko po siya na purong punong-puno ng buko at ang crust po ay napakasarap. Sa buko po ay napakalambot. Sa halagang 250 pesos lang po, napakasarap na. Meron din po kaming pineapple pie at ube buko pie, buko pinya pie na nagkakahalaga lang po ng 300 per box. Ang aming pong location ay nasa Real Calamba City Highway at may number po ako na 09294312146. Pwede niyo po akong kontakin by order or by GCash sa aming pong store na ito, sa Neneng's Original Buko Pie po. Ang aming pong Buko Pie ay talagang napakasarap kasi miski po nagmahal ang bilihin, hindi po kami nagbabawas ng mga ingredients. Bagkus aming dinadagdagan para maging kahali-halina at kasarap-sarap talaga ng lasa ng aming Neneng's Buko Pie. Halina, punta na kayo sa Real Calamba City, dito lang po sa Neneng's Buko Pie. Marami po kami, may mga browas, may apas, meron pong singaling, meron kami espasol na masarap, meron din po kaming mga pilipit, may mga pastillas. Marami po kayo magustuhan ang iba't ibang klaseng pasalubong na dito lamang po sa Neneng's Buko Pie nyo makikita.
So ayan, nandito tayo ngayon sa Neneng's Buko Pie at titikman natin yung kanilang purong-purong buko pie. Talaga namang solid na solid, talagang puro buko pie yung makikita ninyo. Puro buko, talagang napakakapal at napakasulit ng presyo, murang-mura lamang sa halagang 250 pesos. Meron ka na ganito kasarap na buko, ayan o. Ito nga pala yung pinagmamalaki dito sa Real, Calamba, Laguna. Talaga naman daw napakasarap ng kanilang buko, kaya naman talagang titikman natin, ayan. Ayan. Grabe, napakasarap ng buko nila dito, talagang malasahan mo yung lasang-lasa ng buko. Talagang purong-puro. Hindi kagaya ng ibang buko na may ibang lahok. Ito talaga. Talagang napakapurong buko, ayan o. Talagang napaka-solid, napakasarap ng lasa. Talagang may pagmamalaki ng Real na Calamba, Laguna itong lasa nitong bukong to. Dito lang yan sa may ano, Real Calamba, Laguna. Kaya kung nagustuhan mo itong gantong buko, kung paborito mo to, pumunta ka na dito at bumili ka. Talagang masarap, solid.
Napakasarap po ng buko pie nila. Salamat po.